Good morning. Isa ka bang OFW at matagal nang hindi nakakauwi ng Pilipinas at hindi mo na nare-renew ang iyong driver's license, no, sa Pilipinas? So yun, may nag-request lang kasi nito, si Buddy Homer De Los Reyes ng Nagcarlan, Laguna, na i-vlog ko nga itong ano. So panoorin niyo ang video hanggang dulo para malaman niyo kung magkano at kung ano ang dapat nyong gawin, no? Kung or 2 years na or more na expired ang lisensya or dormant na siya, no? Pero bago ang lahat, Heroes, ako nga po pala si Mr. Joel Berino, isa nga po pala akong LTO accredited driving instructor, driver and mentor. Huwag mong kalimutang, syempre, pindutin ng like, share, at ikaw na rin bahala sa subscribe button. Balik tayo, no? Kung expired na yan ng 2 years, so, hindi na po kayo pwedeng mag-renew ng online, no? Or magpa-process dito ng kakilala nyo sa Pilipinas. Kung hindi pa yan expired ng more than 2 years, pwede nyo po yan ipa-process sa mga nandito sa Pilipinas para ma-renew. At pagbalik nyo, no, kukuha kayo ng medical, and then dadalhin nyo yung receipt sa LTO, kung saan LTO kayo prinocess nung inauthorize nyo, no? So, ang requirements naman nun, kung magpapa-authorize kayo, ito ay para sa mga hindi pa expired ng 2 years, ha. So, ipapadala nyo lang po sa kanya yung copy ng license nyo, passport copy, then authorization letter para ma-process nung taga kakilala nyo dito sa Pilipinas. So, kung expired naman yan ng 2 years, o dormant na, no? Hindi nyo na po siya mapaprocess ng online. So, kailangan nyo po talagang umuwi kasi magre-refresher po kayo. Kumbaga, mag-i-exam po kayo, DEP, Driver Enhancement Program, para ma-retain at maibalik yung inyong lisensya, no? Yun lang naman po. At ang penalty po niyan ay 75 pesos per year lang naman po. So, maliit lang. So, ang processing is 585, computer fee 75, medical 600, or depende sa medical clinic kung magkano ang kanilang singil. Plus, kung ilang years, kung 75 times 5, yon. No? Yun lang po ang gagawin nyo. So, di po kayo makaka-renew online sa Kailangan nyo po talagang umuwi para ma-renew nyo ang inyong dormant license o expired ka ng 2 years at mahigit pa. Pero pag expired ka po ng 10 years, wala ka na po. Revoke na yan. Back to zero ka na po. Back to student permit ka ulit para makuha mo ang lisensya mo ulit, no? So, sana nasagot ko ang tanong mo, Sir Homer de los Reyes. Maraming salamat sa suporta at kung hindi mo pa napindot ang like, share, at ikaw na rin bahala sa subscribe button. Thank you. See you on my next vlog.